Itong huli ko ngayong umaga mga idol, ayungin pandaing. Ayan. Arayin ko!
Yo! Good day mga idol! Another day, another vlog, another palaot na naman tayo. At for today's video mga idol ay kukuha ulit ako ng pandaing dahil naubos na nga ang aking stock mga idol. At kahapon nga ay hindi nakapalaot dahil nga sa kapal ng water lily. Kaya naman susubok ako ngayong umaga mga idol dahil may nabalitaan ako na mayroon ng nararaanan na hindi masyadong makapal ang water lily. Okay, alright mga idol, hindi ko napapalampasin ang pagkakataong ito. Tara na, let's go! Kuha na tayo ng panraying. At rito na nga pala yung raang tinutukoy ko mga idol. Medyo malayo-layo nga lang kaysa sa rati kong niraraanan, pero okay na okay naman at hindi masyadong maghahawi ng water lily. Rito na nga rin pala rumaraan ang aking mga kanayon para mas madaling makalabas at makapangisda, para rin mapuntahan nila kaagad ang kanilang mga palakaya. At kahit nga malalaking bangka at bangkang pangpasahero ay rito na rin nagsisiraan. Buti na lang at mayroong mga bakor na sumasangga sa water lily. At pagdating naman sa dulo ay kaunti na lang water lily ang sasagasain. At mukhang sineswerte pa ako ngayong umaga dahil may rumaang malaking bangka at roon na lang ako bumuntot para naman hindi na ako maghahawi ng water lily. At saglit nga lamang ay nakalabas na rin ako at nakarating na rin sa laot. At dahil nga wala nang water lily ay dire-diretso na ako sa aking fishing area.
Yun, okay, alright mga idol. Narito na nga ako sa aking fishing area. Ayan, kung rati nga mga idol ay rito lang tayo magraraan. Diretso lang tayo mga idol. Ayan, rito. Nung wala pang water lily. Kaya naman naghanap tayo ngayong umaga ng alternatibong ruta para lang makapunta rito sa ating fishing area. Dito nga pala tayo nagbaybay mga idol. Ayan, binaybay natin yan hanggang roon sa Sitio Buhangin na tinatawag namin. Hanggang roon sa may tangos. Tapos roon na tayo lumabas para lang tayo makapunta rito. Wala na masyadong sinagasang water lily. Ito kasi mga idol ay puno ng water lily sa rating raan. Rati-rati, diretso lang tayo. Napakadali ng ating pagpalaot. Dahil nga puno ng water lily, eh rito na muna tayo. Nagtiyaga na muna tayo rito mamaybay para lang makapalaot rito. Okay, alright mga idol.
Simulan na natin ang ating paghakat. Let's go! Fishing time!
Swim.
We started out on track, my baby. You held on to my heart like crazy. My entire world had changed insanely. My entire world had changed. My entire world had changed. Now we're falling down, falling down, falling down, falling down, falling down, falling down, falling down from the sky. From the sky. 'Cause we're living our, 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 living our life. Yeah, we're living our life.
The river so wide, the truth multiplied. She turned inside, the river so wide, ocean so deep, she lied in her sleep. The fall was too steep, the ocean so deep.
That spark inside our hearts had faded. You left me feeling kinda jaded. Yeah, my whole entire world degraded. Yeah, my whole entire world. Yeah, my whole entire world. Now we're falling down, falling down, falling down, falling down, falling down, falling down, falling down from the sky. From the sky. 'Cause we're living our, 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 living our life. Yeah, we're living our life.
The river so wide, the truth multiplied. She turned inside.
Yawn! Nakatapos na nga ako ng aking pagtatrap ng ayungin. Ang kalahati nga mga idol ay inilagay ko sa ipunan at ang kalahati ay siya namang aking rarayingin. At bago nga ako umuwi mga idol ay tinanggalan ko muna ng water lily ang palibot ng aking fish cage. Minsan kasi ay may tangay-tangay na kawayan ng mga water lily na pwedeng tumusok at makasira sa lambat ng ating mga fish cage. Kagaya nito mga idol. At iyon na nga. Okay, alright mga idol. Goods na goods na tayo. Nakatapos na tayong mag-angat ng trap at nakapaglinis na rin tayo ng mga water lily rito sa ating fish cage. Kaya let's go. Uwi na.
Uwi na!
A few moments later.
At nang pauwi na nga ako mga idol ay nagkaroon ako ng konting problema.
Kaya pa.
Lumakas ang hanging amihan at nasaraduhan ang raan papasok. Buti na lang at nagraan ang aking tropa at ikinabit niya ako sa kanyang bangka. Okay, alright. Thank you Lord at makaka-uwi naman tayo ng matiwasay. At kung umabot kayo mga idol hanggang rito, baka naman pa-like, share and follow na rin po bilang suporta sa akin. Kita-kits sa mga susunod nating gawain at fishing adventure. Maraming maraming salamat mga idol. Hanggang rito na lang. Bye-bye!